Ano ang paborito mong kulay? Ang aking paborito ay pula. Katulad nito. Makulay ang mundo, buksan ang mata. Aha, makulay ang mundo, napakaganda. Aha, pula, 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 pula. Pula, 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 pula. Ang ganda ng pula. Mahilig ako sa pula dahil mahilig ako sa strawberries. Pula rin ang mga kamatis. Meron ding mga langgam na pula, pero huwag kang lumapit sa kanila dahil masakit sila mangagat. Pula rin ang sili. Pero mag-ingat dahil maanghang ang sili. Meron ka pa bang naiisip na bagay na pula? Tama! Magaling!